Everyone. Ako, natatawa talaga ako dito sa mga Kakampink, no? Kasi, di ba, remember, sabi ni Bam Aquino, di ba, nung during election time, yung malapit na yung May 12, sabi niya, hindi raw concern yung impeachment. Hindi raw yan concern ng mga Filipino. Yan ang kanyang nalaman sa kanyang pag-iikot. According kay Risa Hontiveros naman, eto ha, sobra na raw ang paghihintay ng mga Pinoy. Parents with Kakampink kids, please ask your kids to square the two. Please be open-minded sa explanation ng inyong mga Kakampink kids dahil batang-bata pa sila at parang hindi pa nila naiintindihan <laughs> yung mga bagay-bagay. Kasi di ba nga guys, hindi yun yung talagang hinanaing ng mga tao, sabi ni Bam Aquino, kundi yung kahirapan, yung mga jobless, no? Yun yung problema. Pero ito yung sabi, oh, Senate Deputy Minority Leader Risa Hontiveros voices concern over the delay in the impeachment proceedings against Vice President Sara Duterte. Sobra-sobra na ang paghihintay ng mga Pilipino. Let us all hope this is the last delay, she says. <laughs> Senate President Chiz Escudero earlier moved the reading of the articles of impeachment from June 2 to June 11, citing the need to prioritize key legislation and confirmation of presidential appointees. Emor Santos, nagbabalita sa News Watch Plus Philippines. So, ano ba yan? Wala sigurong GC sila Bam, no? Yung mga Kakampink. <laughs> Wala siguro silang GC, guys, kasi hindi sila nagkakatugma eh. Kasi nga, sabi ni Bam, di ba, hindi yun problema, hindi yun priority ng mga Pilipino, hindi yun yung naririnig niya na concern ng mga Pilipino sa pag-iikot niya during the election. Pero si Risa naman ay sobrang-sobra na daw yung paghihintay ng mga Pilipino <laughs> sa impeachment. Talaga ba? Or ikaw lang yung nag-iintay? Or ikaw lang yung sobra-sobra na <laughs> ang paghihintay? Grabe, nakakatawa talaga. Alam mo yung sabi ng mga comments dito sa <laughs> sabi ni Christine Abre, dinamay pa kami. Sila lang naman ang atat sa impeachment na yan. <laughs> Pero yung sinasama niya buong Pilipino, sabihin niya ang mga dilawan na pink ang di lang makapag-antay. <laughs> Tama. Damay na para sabihin na marami kuno sila. <laughs> Yan ang style ng mga komunistas. Pag kailangan nila ng sympathy, gagamit sila ng buong Pilipino. She is a liar. Alam natin yan. Sarap sabihin sa harap-harapan ng mga yan, wag mo nga ako idamay, anong sambayan ng Pilipino. True, naghahanap pa ng karamay tong si Risa, eh, ang dami nating di kasali dyan. Correct, what we want is manual count to check the overvotes. <laughs> Walang kwenta yun si PhilHealth Fund Queen. Bunganga to the max, walang ginagawa. Kaming mga Pilipino busy maghanap ng pera at magbayad ng tax araw-araw para pa may pangsweldo kayo at madagdagan mga yaman nyo. Hindi kami nag-aantay at nagmamadali dyan sa lecheng impeachment na yan. <laughs> Correct, sana unahin ng babaeng yan ang needs ng mga taong bayan. Hindi yung wants lang niya, walang utak. <laughs> True, trabaho tayo para sa tax, para sa kapretso nilang akap, tupad, AX. Sabi naman ni Melba Franco, gamit na gamit ang taong bayan pero pag sa hinanaing ng taong bayan, bingi ang mga yan. <laughs> Angelina De Ases, yes, tama ka sir, we Filipinos are trying to survive on a day-to-day basis na sila magsasayang ng taxpayers' money sa impeachment na yan. Oo. Gabriel Quintero, tama, magtax tayo para makabili sila ng magagarang bahay at sasakyan. <laughs> Kindly tell Hontiveros, sabi ni Tanya Castelo Magbanua. Kindly tell Hontiveros na mas malaking problema ngayon ng mga Pilipino about the San Juanico Bridge fiasco. Mas importante yun, pagkain at kabuhayan yun. Tapos picture-picture pa si BBM sa LRT promoting the Pamilya Pass. Grabe, hanggang doon na lang alam niyang gawin. <laughs> Atat maging pangulo si Madam PhilHealth, Maria Teresa Barbanida. Respect each other's independence, Eme. Darwin L. Simpilo. Merzlim, sabi niya, Madam Virus, don't use Filipino people. Impeachment of VP Sara ay para sa sarili nyo interest. Aminin nyo na kasi maliwanag pa sa araw na majority ng Pilipino gusto ang mga Duterte. Bakit ako di naman ako naiinip eh? <laughs> Aquarius girl. Bakit ako? Di naman ako naiinip eh. Filipino din po ako. Nag-i-enjoy nga ako panuorin silang nagkakandarapa eh di alam anong gagawin ng mga ito. Busy-busyhan kayo tas ngayon gusto nyo madaliin to. Wala ka talaga, Madam R. Nakakasawa na pagmumukha mo, feeling safe. Sana di ka tinulungan ni VP noon. Kapal ng mukha mo ah.
Kasi 'di ba nanalo lang siya dahil sa tulong ni VP Sara na i-promote sila sa Mindanao. Kasi alam naman natin buong Mindanao Duterte pa rin. <laughs> Kaya guys, anong masasabi niyo dito? Don't forget to like and subscribe to my channel. Have a great day. Bye!